So ayun, kumusta mga kanoise? Sobrang init ng mundo. So sobrang init ng mundo, men. Grabe, pinagpawisan ako. So yun, uh, panibagong update na naman. Usaping W P S. Mula na naman uli kay Melbs Castle. Ang video ito ay may pamagat na Duterte may isiniwalat China wawasakin ng Pilipinas. Pag hindi ako sumunod, kikirahin tayo ng China. So ito na nga ba yung kinakatakot natin, ano, or something na makakapagpakunot talaga ng mga noo natin kapag ka narinig natin. So yan yung panonoodin natin mula kay Melbs Castle. Bago natin simulan, Melbs Castle, supportahan nyo yan. Tapos syempre kung trip nyo ng mga ganitong reaction video may kasama kayo manood, huwag nyo na rin kalimutan supportahan yung YouTube channel natin, FilipiNoisy. So di na natin ito patatagalin pa, baka agawin ba ng China? Again, ang video ito ay may pamagat na Duterte may isiniwalat, China wawasakin ang Pilipinas pag hindi ako sumunod, kikirahin tayo ng China. Like, comment, share, subscribe. Start.
Kakapasok lang na balita, kumpirmado na. Trinaydor tayong lahat ni dating Pangulong Rodrigo Duterte.
Nako.
Pinangalanan na kasi ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning kung sino ang Pangulong nangako sa China. Walang iba kundi si former President Digong. Inamin na rin ni President Duterte na nangako to. Dito pinangako raw na
Yan oh, may pag-amin na na nangyari. Tapos syempre, uh, yung mga supporters naman, ipagtatanggol naman yan. I mean, ipagtatanggol na naman yan. Kasi syempre, wala eh, politics yung, uh, I mean, politiko yung sinusuportahan nila man. Hindi Pilipinas, hindi Pilipino. Pre.
aalisin ang B R P Sierra Madre. Ibig sabihin ba nito, pumayag si Duterteng lumayas tayo sa sarili nating teritoryo?
Nako.
Ba't naman ganun, P R R D? Atin ang West Philippine Sea, ba't ka pumayag sa kagustuhan ni Chinese President Xi Jinping?
Nako.
Ano ang
Na-question ka tuloy ni Mister Uh, Melbs Castle. Bakit ka naman ganun, Mister P R R D? I mean, Tatay Digong. Sobrang laki ng respeto ko kay Mister P R R D, guys. Mangha ako sa mga uh, ginagawa niya dati. Ano? Uh, I mean, binoto ko si P R R D, man. Yun nga lang, ah, dito lang talaga ako nagdi-disagree sa ano niya, men. W P S. Tuloy.
dahilan mo?
是菲方违背承诺，拒不拖走仁爱礁非法坐滩的军舰；二是矢口否认杜特尔特政府时期同中方达成的君子协定，在海上肆意承诺，拒不拖走仁爱
Grabe, no? First, the Philippines went back on its words and refuses to tow away the warship illegally grounded in Ren'ai Jiao. Sana <laughs> pinangalanan nila yung lugar na yun ng Ren'ai Jiao. Kapal.
爱礁非法坐滩的军舰；二是矢口否认杜特尔
Second, the Philippines denies the existence of the gentleman's agreement when I mean reached with China under the Duterte administration. Ob-ob din kasi talaga tong ano eh, itong China eh. Nakikipag-gentle agreement sila tapos wala silang papel or hindi siya documented. Wala.
Siya na mismo nagsabi niyan na Duterte administration. So kiniklaim talaga nila men na meron talaga nangyaring gentleman's agreement ano. Yun nga lang, grabe, lutang din talaga tong China men eh. Bakit sila pumatol ng ganun? Di nila naisip na anytime pwede magpalit ng presidente yung Pilipinas. Di ba? Yan lang yung pinanghahawakan nila. Sobrang patawa min. Grabe. Tuloy.
政府时期同中方达成的君子协定，在海上肆意侵权挑衅。
Dito pinagbantaan pa tayo ng China. Kung ayaw raw ng Pilipinas ng malaking gulo at mananatili ang kapayapaan sa West Philippine Sea, panindigan ni Pangulong Marcos ang ipinangako ni Duterte. Itigil na rin ang pagsasaayos ng barko at lumayas na tayong lahat sa West Philippine Sea. Dito papayagan raw ng China ang Filipino fisherman na mangisda, pero dapat daw magpaalam tayo sa mga Chinese. Nakakadismaya ano?
Dapat daw magpaalam tayo sa mga Chinese. So, parang yan yung bait nila, ano? Yan yung gagamitin nilang bait na okay lang naman, uh, ibigay nyo lang sa amin tong lugar, uh, hahayaan namin kayo na mangisda kayo, pero syempre magpapaalam kayo. So, yan yung something na bait nila. Siguro yan yung uh, pinaniniwala ng kabilang side, ano, na ibigay na lang kasi yan, hahayaan naman pala tayo mangis, mangisda dyan eh. Bait yan guys. For sure, uh, many years or baka nga months lang yung lilipas dyan. Wala na. Babakura na yan. Or hindi na kayo makakapasok dyan. Diba? Ano pang sense kung aangkinin na nga nila tapos papayagan pa rin nila yung ibang bansa na mangisda dyan? Kalokohan. Siguro bait lang talaga na pansamantala lang. Sige, hayaan natin yung Pilipinas para lang mapa-agree nil, mapa-agree natin sila na mapunta to sa atin. Pero kapag uh, ilang buwan ang lumipas, babakura na lang natin yan or babawalan na, bawal na mangisda dito. Wala na. Quits. Tuloy.
Dahil sa maling pangako ni Duterte, tayo pa ang dapat sumunod sa China.
中方要求菲方立即拖走该舰，恢复仁爱礁无人无设施的
<laughs> Ipapahatak na eh. We demand that the Philippines tow away the warship at once and restore the Ren'ai Jiao state of hosting zero personnel and facilities. Wala na, di ba? Di ba? Wala na, nag-utos na. Gusto na naman sila yung masunod. Yan yung mangyayari guys kapag hahayaan natin yung China sa mga gusto nila. Parang sila na yung boss natin.
状。愿从人道主义出发，在事先向中方通报，并经现场核查后，允许菲方实施运补。
Hmm.
中方将
Eh, wag kami.
全过 程予以监控。
The whole process.
Sisihin man natin si Pangulong Duterte, pero ayaw daw nitong makipaggiyera sa China. Takot si Digong na ibuwis ang buhay ng mga Pilipino dahil lang sa West Philippine Sea. Pinagbantaan raw ito noon ni Chinese President Xi Jinping na malaking giyera ang mangyayari pag naghukay ang Pilipinas doon. Pero bakit hindi pumalag si Duterte? Bakit nanaig ang takot sa kanya na baka giyerahin tayo ng China?
Mister President, we would insist that uh, that China Sea, or not the whole of it, but there is a part of the China Sea that belongs to the Philippines. And since I would uh, want to, you know, get uh, savings, ako na mo agdig, I will dig my oil there.
<laughs> Tapos, ah, hanggang kailan or ewan, di ko talaga mawari, men, kasi yung China is known sila sa pagkagahaman eh. Ang ginagawa lang talaga ng China ngayon ay parang same lang sa mga pelikula ba na uh, i-deceive ka nila sa mga offers nila na parang aakalain mo na okay, good na rin yan. Uh, at least fifty fifty or at least sixty forty. Yan, mga bait yan eh. Mga bait yan ng mga uh, kolokoys na mga tao. Tapos syempre kapag ka pumasok ka sa bitag nila, wala na. Finish na.
I just want to let you know. Ito ang sagot ni Xi Jinping.
Hmm.
I am afraid you cannot do that. Sabi ko, why, Mister President? Diniretso ko na siya. Sabi niya, please do not do it. Uh, for the life of me. We are friends and I do not want to destroy that friendship. So what is in your mind, Mister President? Sabi niya, because it would mean trouble.
Totoo nga ang balita noon. Kung hindi makakapaghukay ng langis ang China sa West Philippine Sea, sisirain nila to ng buong buo.
Every time we publicize
Pero bakit, bakit sinikreto? Or bakit hindi pinubliko yung mga ganong usapan dati, men? Diba? Kung siguro ipinablik yan ni Mister P R D dati, baka yun, ma-analisa ng mga eksperto natin or kung sino ba yung uh, mag-a-approve dyan or whatsoever, sino ba yung dapat na mag-iimbestiga dyan or para lang mag-proceed yung mga uh, usapin yan.
Sinikreto eh. Parang nung era na ni Mister P B B M, malaking gulatan ang nangyayari eh. Yun yung kinapangit dun, men. Though, siguro uh, para sa akin, medyo okay yung mga proposals, ano, but syempre, uh, debatable kasi yan. Uh, pagdadaanan talaga yan ng uh, tawag dyan. Siguro, uh, kailangan may makilahok ng mga expert dyan, ano, kung ano ba talaga yung dapat gawin. Hindi yung uh, isang tao lang yung magdidesisyon. Dapat siguro uh, pag-usapan yan sa Senado or whatsoever, di ba? Mga mambabatas natin or sino pa man. Dapat i-debate nila yan. Tapos yun, kung ano yung magiging desisyon, yun yung susundin. Hindi yung ganyan na one man, one man agreement lang. Sila-sila lang, gentleman's agreement. Wala talaga yan. Hindi talaga i-pick or uubra yan. Di ba? Tuloy.
The illegal presence of the Chinese maritime militia that are swarming within our exclusive economic zone. The Chinese government, a few days after it's publicized, they will eventually leave. Based on the recent survey, more Filipinos now are aware of what's happening in the West Philippine Sea.
Tama.
And more than eighty percent Filipinos are supportive with our efforts in uh, responding to China threat in the West Philippine Sea.
Grabe, no? eighty percent na yung sumuporta.
More countries
So, yung twenty percent, alam niyo na.
are extending security cooperation. More countries are uh, pledging their support for the modernization of the Armed Forces of the Philippines and even the capability building of the Philippine Coast Guard.
Malinaw na ang lahat. Trinidor tayong lahat ni Duterte.
Nako.
Pero iniisip lang pala nito ang kapakanan ng mga Pilipino. Pagbantaan ka ba namang bobombahin ni Chinese President Xi Jinping? Talagang no choice si Digong. Kaya siguro naghahanap ng tropa si Pangulong Marcos ngayon para just in case na maghukay tayo sa West Philippine Sea, may mga bansang handang makipaggera para sa atin.
Tama.
Kayo, anong inyong reaksyon sa nakakagulat na balitang ito? I-komento sa baba ang inyong saloobin.
So, ayun. So, ayun. Uh, rinig nyo naman yun, guys. Even uh, Mister P R R D pinagbantaan ng China. 'Di ba? So, anong gusto nyo? Same din kay Mister P B B M? Pagbantaan lang. 'Di ba? Bakit napagbantaan si Mister P R R D? Kasi <laughs> inaway niya yung Amerika. Siyempre, wala siyang kakampi. Wala na siyang kakampi. Di, agree na. Okay. Ayaw ko din ng gulo eh. Pwede ba yun? Bibitawan mo yung Amerika tapos kapag ka hindi ka nagkasundo ng China, uy Amerika, back up mo nga ulit ako. Di tinanggap ng China yung proposal ko eh. Kaya yun, si Mister P R D, no choice na din siya. Eh si Mister P B B M, ayaw niya nung ganun.
Lalo pat sobrang laki ng issue niya sa mga tao dahil nga <laughs> dun sa issue sa tatay niya, di ba? So syempre, alangan namang ulitin niya yung ano na pwedeng makapagsira sa bansang Pilipinas, di ba? Paano siniraan si, I mean yung tatay niya, di ba, sa parang uh, mishandle or hindi masus or hindi magandang paghawak sa Pilipinas, hindi magandang pagtrato sa Pilipinas, di ba? Yun yung uh, dahilan kung bakit napatalsik yung tatay niya. Tapos uulitin niya this time na yung W P S ibibigay niya lang ng basta-basta, wala siyang gagawin. Isipin niyo nga guys kung bakit ginawa ni P B B M yan. Siyempre, uh, Marcoses are siguro yun nga, uh, yung time ng tatay niya, di din kasi natin, hindi din talaga kasi natin masasabi ano, kasi there's always two stories about that uh, tatay niya. Tapos ngayon dito nga sa uh, anak na naman na si Mister P B B M, uh, dalawang storya na naman yung lumalabas. Yung parang kesyo kontrabida lang or kung ano yung mga binabalak. Tapos yun, ah, yung paghawak niya sa West Philippine Sea, parang ano lang na pagpapasikat lang daw. So nakakagulo or sobrang gulo talagang tingnan men ano, yung usaping West W P S. Kaya siguro uh, this time, pinairal talaga ni Mister P B B M na no, uh, let's follow uh, what Filipinos really want. Gusto ba ng uh, mga Pilipino na isuko na lang yung soberanyang yan, part of Philippines, nang ganun-ganun lang? So dito, nanindigan si Mister P B B M na even inch di niya ibibigay sa China yung teritoryong yan. Wala, firm talaga si Mister P B B M dyan. Kaya syempre, ah, kahit maraming nagagalit or magagalit, ah, nag-call siya or humanap siya ng paraan kung paano ah, parang mai-stop yung China or mapalagan yung China. At yun nga, ah, it is ah, sa tulong ng Amerika, no? Syempre, ah, nung paglitaw ng Amerika, yung China nagdadalawang isip na sila, no? So yun lang naman, uh, goods lang din naman yung, para sa akin, goods lang naman yung strategy ni Mister P B B M kasi hindi niya naman talaga uh, i-abuse yung uh, paghingi niya ng tulong sa Amerika. Uh, sa bibig niya na mismo nang galing, di ba, na even uh, parang sobrang nakakagigil na talaga itong China. Hindi siya yung tipong presidente na kakalabit agad sa U S A. Sadyang yung U S A guys ay something back up lang talaga yan kung sakaling anong gawin. Kaya nga nung uh, wina-water cannon tayo, parang hindi pa rin nag-call si Mister P B B M na, Amerika, tulungan nyo na kami. Walang ganun kasi ang gusto din talaga ni Mister P B B M ay peace. At yan yung hindi nakikita ng mga kritiko niya or sa kabilang side, ano, kasi syempre, other politicians yung sinusuportahan nila. So yun lang naman, uh, sana nga magkaisa talaga tayo sa usaping West Philippine Sea, ano, dahil yun, mga pro-Filipino dapat tayong lahat dito, men.
So yun lang naman. Uh, Melv's Castle, supportahan nyo yan. Original video link in the description, and also FilipiNoisy, like, comment, share, subscribe. So see you in our next reaction video.